So, ayan ang aking mga sitaw. Wala na. Yun. Lahat, ano na, tuyo na. Yung kamote na lang at doon ang okay. Marami pong marang dyan, o marang. Kita nyo ba yung marang? Ayan. Dyan, oh. Tapos dito, nangunguha pala ako ng ito, talbos ng kamote. Ito ang tinangkong. Talbos ng tinangkong. Ito ang kamote. So, itong kamote ko, ayan, hindi po yan tinatalbosan kasi pinapalamanan ko yan. Itong tanglad ko, balang tanglad ko dito ay limang puno. Pero hindi, to, hindi po ito sa akin, kay tat, sa tatay ko. So, yung tanglad ko doon yung akin, pero hindi na na makikita dito kasi medyo malayo na. So, ito mga kamote ko, tingnan nyo, kinakain ng uod. Ayan. Kinakain ng uod. So, yung saging ko, hindi ko pa natumba. Ayun. Ayun. Pina, kinakagat ako ng langgam. Yung saging. Kita niyo ba? Ayun. Tumba ko yan mamaya. Ayan. So, tingnan niyo yung kapaligiran. Makulimlim po dito ngayon, makulimlim. Yan, buong araw walang walang ano, walang araw ba? Buong araw walang sina, sikat ng araw, hindi sumisikat ang araw. Kasi ang kapal-kapal ng clouds. Umuulan kahapon ng malakas, buong halos buong araw. At ngayon din kanina tuma umulan ng na, napaka-light lang, light rain, tapos wala na. Ito na ang panahon nga man. Ngayon alas tres na ng hapon. Ayan. Diba green na green ang paligid. Ayan. Dito tayo naglalakad. So uwi na tayo. So ito, gikan sa garden. Papaya sa harap ng bahay kinuha. At ito, dito lang din yan. Puno na, puno nila Chris. So yung na ganyan, libre na yan. So lahat ng ulam ngayon namin, gulay ay libre. Ang hindi libre, magic sarap. So ayan.
So, ayan. Ayan ang ating gata na papaya with, ano ba yan? O, tanglad. Yung tanglad guys, sa garden lang din yan galing. Halos lahat ng sangkap ng gulay namin ngayon ay sa garden lang galing. Itong aking tinangkong sa garden. Itong aking, kilala nyo ba ito? Ayan. Di klaro. Ayan. Bawing po yan. Yung mabangong mabango na halaman. Para pang sahog sa luto, bawing. Garden lang din yan galing. Basta ang aking gastos nito ngayon guys ay yung magic sarap lang talaga. At asin. Yun lang. Malapit na maluto. Yan. Masarap naman yung papaya gata. Papaya gata with kamote. So ayan ang sabyanan. Ihahatid ng apo.
Ulan.
Hatid na.
Ulan.
Ulan na, ulan. Hatid, hatid. Kami ang nagsaing kasi ng kanin. Nagbigay lang siya ng bigas. Kami ang nagsaing kasi siguro malabo, malabo na talaga yung paningin niya. Pero kaya pa man niya magsaing. Pero siguro minsan, tinatamad na kasi alam niyo na matanda pati malabo talaga, malabo ang mata. Tapos yun, natira ni Dodong. Tapos after nun, yung lolo, lolo Rick na naman ni Dodong, hatiran na naman niya ng pagkain. So ayun ang serbisyo ni Dodong pag walang klase. Pag merong klase, ako. Pero pag may tupak si Dodong, hindi po yan talaga as in. O minsan tupakin yan, ayaw maghatid. So, ako ang maghahatid pag ayaw talaga niya. Kasi hindi ko din pipilitin kung ayaw, wala, wala sa mood ba. So, ayun. Thank you for watching.